Ikawalong antas, ang mga pamamaraan ng pagbibigay ng da'wah, Modulo 4, ay nakaugnay sa kanilang mga layunin. Magbibigay ako sa iyo ng isang simpleng halimbawa. Ako ay may isang pinsan na nais na maging isang manlalaro ng football at ang kanyang ama ay tutol dito at nais na siya ay maging isang negosyante. Ngunit para sa kabataan, ang kanyang mga gawain ay maiuugnay sa kanyang layunin. Ito ay magiging isang manlalaro ng football, manonood ng football, magbabasa ng tungkol sa football at makikipag-usap ng tungkol sa football. Kaya't ang isa sa madaling paraan na baguhin ang kaugalian ng mga tao ay ang pagbabago ng kanilang layunin. Ito ang eksaktong ginagawa natin sa ating mga anak sa kasalukuyan. Binibigyan natin sila ng plastic na stetoskopyo kung nais natin na sila ay maging isang manggagamot, o ibinibili natin sila ng isang damit na pampulis at mga laruan na may plastic na posas at tsapa kung nais natin na sila ay maging opisyal ng pulis. Tinuturuan natin sila na mahalin ang mga propesyong ito. Ang isa sa iba pang paraan upang tulungan ang mga tao na baguhin ang kanilang pag-uugali ay ang mataas na pagtingin sa kanila at paggalang sa kanilang katalinuhan. Anong dapat gawin sa kanila upang magbago? Ipapakita natin ito sa pamamagitan ng isang kwento. May isang eskwelahan na ang mga mag-aaral ay bumabagsak dito, kaya hindi na kailangan pang sabihin, walang sino man sa mga guro ang nais na magturo sa mga mag-aaral nito. Isang araw, ang bagong guro ay dumating sa paaralan. Sa unang araw, ang punong guro ay ibinigay sa kanya ang mga mag-aaral na ito at binigay sa kanya ang pangalan ng mga mag-aaral at sa tabi ng mga pangalan nila ay may nakasulat na isang tatlong bilang ng numero. Ang guro ay pumunta sa silid-aralan at siya ay nagsimulang magturo at sa loob lamang ng 2 buwan, ang mga mag-aaral ay nakakuha ng matataas na grado. Kaya pinatawag siyang muli ng punong guro sa kanyang opisina at tinanong siya, "Paano mo nagawang magbigay ng inspirasyon sa pabagsak na grupong ito?" Sinabi ng guro na pangkaraniwan ko lamang silang tinatrato ayon sa antas ng kanilang IQ. Tinanong ng punong guro, "Paano mong nalaman ang antas ng kanilang IQ?" Siya ay tumugon, "Ang dokumento na ibinigay niyo sa akin sa pagsisimula ng klase sa taong ito ay nakasulat ang antas ng kanilang IQ." Kanyang sinabi, yun ay numero ng mga kabinet na lalagyan ng kanilang mga gamit. Kaya ang gurong ito ay binabasa ang pangalan ng mag-aaral at ang numero ng locker na katabi nito at inisip niya na ito ang antas ng kanilang IQ. Kaya makikita niya ang pangalan at ang bilang na 150 at ipinapalagay na siya ay isang henyo. Hindi niya kailanman sinabi na sila ay mga henyo, itinatrato lamang niya ang mga mag-aaral na tulad na sila ay mga henyo at tinutupad ang inaasahan niya sa kanila. Kaya kung titingnan mo ng mataas ang isang individual o tao, sila ay magsusumikap na tuparin ang inaasahan mong yun.